Excited na po ako to share my knowledge on how to protect our computer and files from virus. Bago po ako mag-umpisa sa aking simulation tutorial, isi-share ko po muna sa inyo ang aking medyo mahaba-habang experience na tuwing ako ay gagawa ng computer or mag-troubleshoot ng computer problems sa aking mga kasamahang guro or sa dati kong clients sa mga private companies. May dalawa po kagad ako tinatanong sa kanila. Kung bago sila sa akin, ay tinatanong ko kung ilang beses na po sila nagpapareformat na computer dahil sa virus or mabagal na computer performance. Marami-rami na silang beses na nagpa-reformat. Pasok kaagad ang number 2. Ang tanong ko po kaagad sa kanila ay, gusto niyo po ba ng hindi na nabavirus ang inyong computer kahit kailan? Masira na ang motherboard, masira na ang screen or memory na computer mo, or yung computer system files, ay buo pa rin, intact pa rin siya. Yan po ang aking mga katanungan sa kanila, dalawang tanong lang, para maiwasan na ang sakit sa ulo na makurap ang mga files at siyempre yung gastos din na paulit-ulit nagpapareformat. Sa totoo lang po, matagal na po itong practice ng mga computer expert. Hindi lang po ito ginagawa ng mga computer technician dahil tinuturo po namin dati nung ako'y nagtuturo pa sa TESDA, accredited schools sa training center. Sinasabi po namin sa mga estudyante namin, huwag itong gawin dahil mawawalan po sila ng kita. So ngayon po ay matutunan niyo po sa akin ngayon yan kung paano ang diskarteng hindi na ma-virus ang computer kahit yung flash drive. Kaya wala pong bibitaw. Umpisahan na po natin. Ayan, share ko na muna yung aking screen. Buksan ko na po itong folder. Ayan. So mapapansin po natin na dito, ito yung flash drive ko, yung USB drive. Pag-click ko po siya, ayan, may mga arrow-arrow, shortcut. Naka-shortcut yung mga files natin. Ibig po sabihin yan ay may virus yung flash drive. So paano natin malaman yung mga hidden files na yan? Yung hindi na siya original files kasi shortcut na po siya. Ganyan karaniwan na pagka-infected yung storage device niyo, ganyan makikita. Ganoon din po doon sa halimbawa sa F, drive F. Ayan, may mga shortcut, ano din, arrow sa mga files.
So, ang gagawin po natin dyan para ma-show natin yung mga hidden files natin na original files, punta po tayo dito sa View tab. Yan, sa View menu. Tapos, click natin yung Options. Tapos, click natin yung Change Folder and Search Options. Ito rin ang makikita nyo kapag ka lower version ng computer Windows nyo, View, hanapin nyo lang tong Change Folder and Search Options. Click natin. So makikita po natin dito sa window box, sa dialog box, click po natin ang View. Tapos click natin tong Show Hidden Files. Ayan. Po hindi lang po yan i-click natin, meron pang isa. I-click din po natin itong Hide Protected Operating System Files kasi yun yung mga virus, mga script dyan po. Dapat magbubukas po dapat siya pag click natin to. O, click yes. Ayan. So automatic po, pag nag-okay ako rito, lalabas na po dito yung mga original files natin. Ayan. So ayan po ang original files natin. Kunwari ito, data template. Ito yung original file. Naka-hidden na po siya. So makita po natin dito, marami na po siyang autorun o mga exe. Yun po ang mga example ng mga virus na mayroon sa computer natin. Ayan. So naka-hidden po siya kahit dito po, oh, mayroon din po siyang virus, oh, sa loob ng mga subfolders. Ayan. So ganyan po kung paano mag-show hidden files at saka yung mga virus. So pwede muna po itong i-delete. Right-click, delete lang yung mga hindi nyo files. Iiwan nyo na lang yung original files. Okay? So ganyan po. Paano naman po ang virus proof sa ating flash drive o kaya sa drive ng ating computer o my PC, sa desktop computer? So ang gagawin po natin, buksan po natin, ilagay natin yung flash drive ulit sa computer natin, insert natin. Tapos, this PC. So ito yung flash drive ko, marami siyang virus. Pag double click ko. So ang gagawin natin para hindi siya malagyan ng virus o ma-virus ulit, i-right click po natin, tapos i-format po natin siya. Format. Tapos click itong file system, dapat ito ay naka-NTFS. By default kasi ay naka-FAT32 siya. So dapat po ay naka-NTFS siya. Tapos quick, tapos click start, tapos okay. So mabilis lang po yan. Ayan, tapos na. So ngayon, ang gagawin po natin sunod para naka-NTFS na po siya. Double click natin. So dito, maglagay po tayo ng folder.
So, right click, tapos new folder. Ilagay po natin dito ay no virus. So, yan. Lagay po natin no virus. Tapos ngayon po, dito sa labas, sa vacant space, right click po natin. Click properties. Tapos dito po sa security, click yung security tab. Tapos click yung edit. Tapos punta po tayo dito sa baba. Hanapin natin yung right. I-uncheck po natin siya. Pag nag-uncheck po tayo, kasama na po dyan yung full control tsaka modify. Okay, tapos click OK. So, automatic po siya. Ngayon, pagka nilagyan po natin ng files, kunwari maglagay po tayo ng files. Sample po tayo. Kunwari ito, copy. Tapos punta po tayo dito. Pag naglagay pa ako dito ng files, ay hindi po siya malagyan. So, you need permission to perform this action. Kasi naka-lock na po siya. So, ngayon, dito, ganoon din po, hindi tayo makapaglagay. Ayan. So, para makapaglagay po tayo dito sa folder na no virus, gagawin po natin dito, right-click, properties. Tapos, puntahan po natin yung security. Tapos, edit ulit. Tapos, kung ano yung uncheck natin kanina, yun din i-check natin dito. O, click right. Automatic po siya. Click din natin to. Tapos, click OK. So, automatic po dito ay pwede na tayo maglagay ng mga files. Ayan. So, ganyan po kadali kung paano gawing virus-proof ang ating flash drive. Okay? So, ngayon, kung halimbawa gusto niyo sa drive niyo sa computer, kunwari, ito kasi yung C, hindi siya pwedeng i-virus proof. Pwede po siyang i-fix. Pero mamaya, i-discuss ko po sa inyo kung paano siya, kung anong diskarte dito na hindi siya napavirus din. So dito, kunwari itong drive ko na to, pwede ko siyang i-virus proof din. So double click. So right click lang dito. Tapos ang gawin ko lang ay ganun din ulit, properties, tapos security, tapos edit ulit. So ganun lang din, right, tapos okay. So ngayon, itong ano natin, pag nilagay natin ng files, ay hindi na siya malagyan ng mga virus o anong files. So maglagay ka na lang ng folder po dyan. So ganyan po kung paano diskarte.
kung paano na hindi siya nabavirus kahit kailan ang inyong computer. Install Deep Freeze, 3,000 po to for 3 years, or Shadow Defender, 2,000 lifetime. So ito po ang sinasabi kong diskarte na hindi nabavirus ang inyong computer kahit kailan po. Masira na ang inyong LCD screen, ang inyong motherboard, ang memory, pero yung computer system and files ay buo pa rin. Of course, meron din yan free. Ayan. Meron tayong time freeze na kung saan free siya. Dada-download lang natin sa internet, sa website. Okay, papakita ko sa inyo kung paano mag-download and install para kahit sarili nyo na lang, ay kaya nyo na siyang gawin. Okay, so ganito lang siya. Buksan po natin ang ating web browser. Mag-new tab tayo. I-type ang toolwiz.com. Tapos i-click po itong download dito sa tab sa taas. Click download. Tapos baba po tayo ng konti. Hanapin natin yung Toolwiz Time Freeze. I-click po natin ang download dito sa baba. Click download. Click lang yung keep. Tapos, saglit lang ito. Tapos, click ang downloaded file. Tapos, mag-i-install na siya. Minimize ko po muna ito. Ayan, tapos click OK. Tapos, click next. Tapos, I accept. Next. Tapos dito, pwede natin i-check yung enable time freeze. Pwede rin hindi. Tapos, click na natin yung next. Pwede rin natin i-enable yung password. Kung gusto nyo, pwede rin hindi na. Ayan, tapos click na natin yung next button. Tapos click install. Tapos hintayin lang, saglit lang to. Tapos, pwede mo nang i-restart yung computer nyo. Okay? Tapos, complete. Click complete. Ayan. Tapos, pagkatapos mag-restart, click po natin dito sa tray icon, yung icon ng time freeze. Click. Tapos, enable time freeze automatically when Windows starts. Tapos, click enable folder. Ito yung folder natin, kunwari, new folder. Click natin to, tapos i-add folder natin. Ayan, tapos hanapin natin yung users. Tapos hanapin natin yung name ng computer user. Tapos punta tayo sa desktop, tapos hanapin natin yung new folder. Itong new folder na, may mga bago ka nilagay dyan, ay mag-update siya.
Ayan, makita na natin yung click show toolbar on your desktop. Pwede mo natin i-move to, pwedeng ilipat kahit saan. Enable password kung gusto mong lagyan ng password. Pwede rin yung hide tray icon. Ayan, click start time freeze. Pag nag-start ka na niyan, ibig sabihin niyan ay naka-freeze na yung computer nyo. So, time freeze is on. Every change in the system partition will be discarded after reboot. So, ganyan lang. Kung gusto mo i-stop, stop lang. So, ganyan lang kadali ang pag-install ng time freeze.